Hi, hello everyone. Ito po yung isang kaibigan po namin na magse-celebrate po sila ng birthday. So, happy birthday sa inyong tatlo. Sana po ay gabayan po kayo ng ating Panginoon Diyos at bigyan pa kayo ng mahabang buhay. At sana hindi kayo magbago sa inyong mga kaibigan. So, ayan po guys, habang hinihintay ang ating mga celebration, so mag make up over pa daw sila. So ayan sa ang aking mga ibang kaibigan, dahil habang naghihintay sila ng pagkain, nagpipicture-picturan pa. Ayan, kung saan saan nakapesto ang aking mga ibang kaibigan, makita nyo naman po kung ano yung dami nilang style. So ayan, may nagpapaganda sa kanila, may nagugutom na dahil na late po na kaming kumain. Kasi yung isang kaibigan pa namin, nagwo-worried daw siya dahil alangan daw sa mga nahihanda kasi ang sabi niya, konti lang daw yung handa niya. Hindi niya alam na kaming mga kaibigan niya, bawat isa sa amin ay may nagsorpresa sa kanya. Meron naman din yung nag-aambag-ambag ng maluluto. Nagpapaluto sila kung sino yung alam nila na nagluluto, tapos nagsishare na lang sila ng bayad. Karon ang ginawa namin sa aming mga kaibigan. Ganyan po kaming magkakaibigan. Kung sino yung may birthday, kung may okasyon, pag gusto na naming mag-happening, ayan, ganyan ang ginagawa lang po namin. So, ayan, oh, nakikita nyo naman yan, yung aming isang grupo, ayan, may nagpapakilay, nagpapaganda kasi isa rin din siya na mag-celebrate ng kanyang birthday. So, ang ginawa kasi nila, magsabay-sabay na lang silang tatlo. So, ayan ang ginawa nila para isahan na lang ang handaan. Ganyan kami magkakaibigan. May katuwaan, katuwaan, kasiyahan, nagpipikunan, bahala na sila kung meron silang mapipikon. So, ayan po mga kaibigan at mga kaate. So, ayan. O, ang sabi niya, tinatanong sa akin kung maganda na daw siya. May pakindat-kindat pa. Andun pa naman yung nandun sa kabila. Ayan. May nagugutom na. Nagsisikwat <laughs> ng kanyang pagkain kasi gutom na daw.
Ayan. Ganyan kami. Oh, ayan. Ano ba yung linuluto? Ay, yan naman, kaibigan namin na yan. Ay sila ay nagluluto po sila ng ulam namin na hipon. Kasi pwede kaming makapagluto dyan basta hindi lang kami makita ng mga gwardiya. Kaya ayan, natakpan po ng ayan, mga pagkain namin. Mayroong pansit, may spaghetti, may chicken wing, at meron din cake. At kung ano-ano pa yung mga handa namin. Basta lang meron kaming pagsasaluhan na magkakaibigan. Ganyan po kami magkakaibigan. So, ayan. Oh, tapos na silang nag-make up. Ayon yung isa, inaayos. Kasi ayaw niyang magpaayos pero makulit ang aming mga kaibigan. So, ayan. Napilit din nila na ano, na magkulirete daw ang kanyang mata. Pero ang sabi niya diyan, huwag daw kapalan. Makapal daw, sabi niya. Kaya tinitignan niya. Oo, sabi ng iba, okay na daw. Kasi ayaw niya. Ayan naman yung isang boss namin. Yan ang pinaka-boss namin. Siya ang ano, mag-organize sa amin kung ano yung plano. Tapos tinatanong sa akin kung ano yung dapat gawin. Ang sabi ko naman sa kanya, ikaw nang bahala. Kami na lang ang nasa likuran mo. So, ayan, nagpapahinga. Ayan siya. Pagod na. Busy naman yung dalawa doon na nagluluto. May nagpipindot ng cellphone. Ganyan. Ganyan lang po kaming magkakaibigan. So mamaya, andyan na. Kasi gutom na gutom na daw sila. Oh. Tapos, yung isa naman, hindi mapakali. Ayan. Si <laughs> Madam Kikay. Oh, so, ayan na. Natapos nang na ano, natapos nang naayos. So, ayan na. Siya ay 50 years old. Kaya sabi nga namin, mag 50 years old ka na, gold sana. Ewan ko ba kung ano bang nangyari sa kanya at nagsuot siya ng itim na damit. Eh, siya ay 50 years old na siya. So, ang sabi nga namin sa kanya, huwag siyang magsuot ng black. Pero yun naman ang gusto niya. Kasi gold birthday mo, sabi namin sa kanya. Pero yun ang gusto niya. Pinabayaan na lang namin kasi trip niya ang magsuot ng black na damit. So, ayan po. Nasaan na kaya yung, ayan, luto na yung hipon na ulam namin. Kasi yan pa rin ang isang hinihintay namin na maluto bago kami kumain. So, nagpicture-picture taking, bawat isa sa kanila. Nagpicture-picture taking bago kami kakain.
Ayan, busy-busy pa rin sila na mag picture taking. Eh sa akin naman, wala ako dyan kasi busy ako na nagbibideo sa kanila. Hindi nila alam na binibideo ko sila. Kasi ang alam lang nila, ano to, picture taking lang. O, ayan, ayan. Para wala naman silang masabi, ayan, sumapit naman ako, ganyan din ang ginawa ko. So, ayan. Yung dalawa naman din, oh, para mayroon silang hipan ng cake. Tatlo kasi sila nag-celebrate ng birthday. Hindi sila mapakali na wala silang picture. So, bawat isa sa kanila, so, ayan na, kinantahan na. Ang ano, nagbe-birthday, kinanta na siya. Para ano, mamaya kainan na. Sumunod naman yung dalawang makulit. Mamaya dyan. At tignan nyo. So, ayan. Kasi hindi pa sila kontento. Paulit-ulit na pinakantahan ng happy birthday. Kasi hindi pa daw kontento yung mga iba. O, ayan. Ayan na naman. Iwan kung ano yung inabot. Ayan si Makulit. Isa din yan. Isa rin din siyang mag-birthday. Pero ano, yung talagang araw ng birthday niya, hindi yon sa araw na yan. Pero ang sabi niya, isahan na lang ng handa. Ayan, si Makulit. Ayan, sumasayaw na, sinasayawan na si Kulit. Makulit din yan na isa, isa rin siyang makulit. Hindi yan titigil yan, hindi niya magawa yung gusto niyang gawin. Ganyan siya, kakulit. Magsama-sama, ang daming kakulitan. Oh, yung isa naman, oh. Ayan, yung isa. Isa rin yan na mag-birthday. Pero, nakakataon naman na hindi araw ng holiday. So, nag-isahan na mga ano, mga kasama. Sinurprise namin silang tatlo. So, ayan. So, napakasaya naming magkakaibigan kapag kami na ang magsama-sama. Ayan, si Kulit, hindi pa siya kontento. Ayun. Talaga ganyan siya. Hindi pa daw siya kontento, sabi niya. Kaya ayan ang ginawa. Talagang napakakulit.
Ng katuparan ang anumang pangarap po nila sa buhay. Samahan niyo po sila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay.
Ayan, bago kami kumain, nagdasal pa muna kami pinagdasal pa muna ang aming pagkain na kami humihingi ng papasalamat sa ating
Kayo na po ang bahala sa aming lahat. Maraming salamat po sa lahat ng taong nandito para samahan po kami i-celebrate ang kanilang birthday.
Panginoon na i-blessing niya ang aming pagkain.
Samahan niyo rin po kami ngayong araw na ito. Maraming salamat po.
So, ganyan.
Amen.
Amen!
Amen. Oh, let's Let's eat, wala lang plato. Wala palang plato.
Ayan na. Dahil late po kaming kumain, so ayan na ang ginawa namin. Isa-isahan na ang kung saan-saan nagpwesto. Ayan. Makain na ng mga iba. Ayan. Kung sino yung makakuha na ng pagkain, maghanap ng mapepestuhan, doon siya maupo para lang makakain ng husto. Ganyan din ang aming mga kaibigan. Oh. Dahil gutom na, tanghali na. Anong oras na kaming kumain dyan. Yung mga iba, andyan din sa ano, sa gilid. Oh. Yung mga iba, andyan naman din. Andyan naman sila nakaupo. Kanya-kanya na talagang pwesto ang bawat isa sa amin. Isa naman din yung mas kulit. <laughs> May pagkasutil din. Ganyan po kami. Tinatawag ako dyan na ano pang ginagawa ko at kakain na daw. Ay sabi ko naman mamaya na ako kakain, mag-video muna ako. Ayan. Salo-salo kaming magkakaibigan. Ayan si Kulit. Hindi niya alam na binibideo ko siya. Siya ang nakapuntirya yung camera. Pag malaman niya na siya ang pinupuntirya ko, talagang ikaw ate, sasabihin na naman sa akin yan. Para hindi lang mahalata, kunwari na lumalayo ako sa kanya, pero ano, nakatutok pa rin sa kanya yung camera. O, ayan naman yung isang grupo, may kumakain, nagiinom. Sabayan yata ng inom. Ayan sila.
Kain na.
Kumakain din.
Ano kaya?
Oy, magyaya na kayo ng kumain, oh.
Maylin!
May natirang dalawang paa, hindi ko na talaga kaya tinapon ko na. Hindi ko na talaga kaya yung mga masarap sana ba. Last Sunday, binigay sa akin ni Lisa yung natira. Inuwi ko.
Nandito ka nung Sunday?
Wala ka na, umalis na kayo.
Hindi ka tumuloy dito, be. Nabutan namin sila dito, oh. Ang dami nila nun.
Video man, nakakayang na kita. Wala na ba katapusan niya? Kanina ka pa nagre-reels. Kita ba kami dyan sa reels mo?
Sa bagay YouTube pa kay Kwan nato eh.
Sinabi ko wag na nang hintayin si Mary Ann, di wag na pumunta. Pa.
Sige lang, huwag na kayong mag-alala sa akin. Ako'y <laughs> nagdrama.
Huwag mo masyadong anuhin yan.
Hand gloves? Ada dyan eh.
May gloves kanina, di ko alam kung saan. Ay, kalami. Ay, kalami.
Hoy, Lia! Kumain ka na.
Akala ko wala ka. Hanap ng hanap ako sa'yo.
Ito na, gamitin mo. May sabaw, oh. Umano ka na.
Ito yung plato mo. Yung plato niya.
Ay, kaliit na, wag na. Ito na. Gloves na lang. Eh, sabaw, oh. May kumuha ka ng sabaw. Oo nga.
Di ko alam kung saan
Kumain ka muna at may panadol.
Nakakarayban nga ako. Ay, sorry. Ba't puro tayo high blood, no?
Ay! Maalis na nga ako nga dyan kasi ako ang nag-umpisa kanina eh. Wag mo naman sabihin na ako ang nag-umpisa ah.
Ito, dalawa na to.
Ayan, yung isa naming kaibigan, dahil araw niya, yung araw ng kanyang birthday, nag-celebrate ulit siya. So ayan, andyan na naman kami, nagsalo-salo kami sa kanyang handaan. Kasi yun ang talagang araw ng kanyang birthday. So sabi niya sa amin, mag-celebrate siya ulit. Dahil doon sa kaarawan na yung sa exact date ng kanyang kaarawan kasi nagbigay daw ng kanyang amo na pera para ipambili daw ng mga handa.
Amen. Happy birthday, Ning! Uy, nahulog yung dahon.
Kaya ang sabi niya, natapos na daw ang kanyang birthday celebration. Pero ang sabi daw ng amo na hindi, mag-celebrate ka ulit at sabihin mo sa iyong mga kaibigan at magluto ka at magsalo-salo ulit kayo ng pagkain. Yun ang importante kasi yan ang araw ng ang iyong pagkasilang. Yun daw ang sabi ng kanyang amo. So ayan, nagsalo-salo na naman kami ulit kasi mayroong handaan. Kaya yun ang sabi niya sa amin na kahit natapos na ang birthday celebrate ko, sabi niya maghanda ulit tayo. Kaya ayan, nagsama-sama na naman kami ulit ng aming mga kaibigan. So masaya na naman kami dahil pag ganyan lang kasi na magsama-sama kami pag may handaan, may birthday yan. Kung kahit walang birthday, pag gusto namin mag-celebrate kung ano yung naisip namin. Ayan, goodbye sa inyong lahat.